Saan nyo muna ito, mamaya makita natin.
Ayan po sila, mga kaibigan. Gumagawa po sila ng kababalaghang apoy. Uy, commentator, ikaw nga dito, commentator.
Hi! Hi!
Ikaw dito, commentator.
Binabati ko nga pala si ano! Anino ring!
Okay kayo. Ito mga TFC subscribers natin. <laughs>
Oh, bili!
Uy, ano?
Thank you po, thank you.
Oh, bili, bili!
Oh, kasing na kami ng TV5.
Hindi, wait lang. Una, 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 una. Isa muna, isa. Isa, yan. Una nga, una. Dito sa gitna. Sa taas, sa taas, sa taas. Sa taas. Yan po si Apyo, ang bigatin ng San Roque. <laughs> Sunod, sunod, sunod. Yan po si Wawi. Ah, wag na yan. <laughs> Yan po si Ace.
Wala akong nakita na saan.
Ang malupit na basketballista Brazil. At yan po si Une.
Ikaw naman, Joy.
Hindi pa tuloy yan, hindi pa tuloy.
Ikaw bida. Ang star ng Pasko.
Support na, support.
Ikaw nga mag-comment, bilis.
Oh, ayan na.
Ako naman, ako naman.
Game na, game na.
Yeah.
Game na, game na.
Uy, uy, dito ka ni! Ni, dito ka ni!
Oh. Good. Game na, game na, game na, game na.
Game, game.
Oh.
1, 2, 3, go.
1, 2. Oh.
Ayan po sila, mga baliw. Naggagawa ng apo.
At yung mga taga-ITS.
Ang init.
Mga baliw nga talaga. Sa apoy lang, nagsaya na.
Tara na. Tara na.
Tara na, lutuin na si Choy. Tara na.
Oy, Greg!
<laughs>
Isa, wala, la, la.
Sigo, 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 sigo,
Sigo. Sigo.
Sigo.
Ano?
Salang na. Salang na.
Sarang na si Choy.
Kasalukuyan po namin pinapalaki ang apoy.
Tutuwa po silang lahat.
Ayan po. Wala po kami magawa. Kami po mga adik.
Yeah!
Mga adik po kami.
Ayan sila, oh. Hindi nila kami pinatulog.
Wala po kaming tulugan. Kami
Magkakasama kami, oh.
si Master Showman eh. Walang!
Hello! Walang sunugan!
Walang sunugan.
Walang sunugan.
Video ba yung mga tao, yung mga tao?
Anong pangalan nila?
Ako nga pala si... Sige, mamaya na. Yung...
Wala naman po natin ngayon. Susunod naman ang umaga po sila ng bonfire.
Ang tawag po dito ay apoy ng kaadikan.
Balita, balita.
Yeah. 1, 2, 3, go. Tara na.
Tara na.
Tara na, tara na, tara na.
Tara na. Tara na. Tara na. Tara na. Tara na.
Hawakan nga natin.
Tumalon nga tayo. Ika na, Mimi.
Diyan Mark po. Ayoko.
Tumalon nga tayo.
<laughs>
Kuya, pwede makitaan? Pwede oh!
Pwede makisabit? Sabi makatay na. Talon lang talaga ako.
Doon kami, nakatsinelas kami.
Hindi pa tae, one time lang. Tanga, ino naman yung parang kanto.
Eh.